Hello guys, good afternoon po sa ating lahat. So, for today's video ay binisita ko po ang aking asawa dito sa kanyang trabaho.
Naghatid ng foods.
Ano, naghatid pala ako. Bumisita po ako tapos nagdala po ako ng panghapunan po niya, guys. So, actually, tapos na siyang naghapunan tonight. No? Gabi na po dito, guys. It's about 7 o'clock in the evening. Pero kung makita niyo naman po ang labas, ay napakaliwanag pa po. Ayan. Kasi ang sunset po dito ngayon sa New Zealand ay nasa around 10 o'clock na po ng gabi. So, actually guys, dinalhan ko po ang asawa ko ng anong tawag nito? Longganisa. Ayan guys. So, longganisa guys. Parang chorizo, chorizo po siya guys. Tapos kanin, ayan lamang po. So, tapos dinalhan ko rin po siya ng soft drinks. Wala siyang saan yung soft drinks? Saan yung soft drinks? So, andun sa ref yung soft drinks niya guys. Para meron po siyang mainom po mamaya. Pagkatapos niyang mag, ano guys, tawag dito, mag-duty. Ayan. So, yun lamang po muna for today's video. Ayan guys. Yan lang po ang trabaho niya guys, buong mag-araw. Nakaupo, tapos tatayo. Ganyan lang. Upo, tayo. Ganun lamang po ang trabaho niya guys. So, kaway-kaway pag may dumaan ng truck.
Kaway.
Kasi kailangan pagbuksan, and anyway, pipindutin mo lang yung button para buksan yung gate para pumasok po yung mga malalaking truck. Yun lamang po muna for today's video. Maraming salamat po.